Tara, bili ka ng ice candy.
Ice candy.
Atras. May barya ka, Yumi. Pag-ibigan. Ay,
10. O, di ba? Malaki? Masarap yan.
Isa lang, isa lang din. Lang. Isa sa iba dyan.
Kaya mo magsukli, be?
Opo.
Meron diyang 5 na parang 5. Ay, ano, 5 na parang 5. Ikaw, Shike, di ka mabili?
Gatas. So,
Tikman mo daw kung masarap. Tama mo, masarap. Uy, masarap. Masarap.
Sarap.
<laughs> Ikaw?
Mamaya mabili ulit. Gatas.
Ice buko yan eh. Buko salad yan. Tara na sa loob.
Palamig.
Dito kami sa loob.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana. Natural ang kanyang ganda, o walang duda.
Huwag kang sumigaw, mapaano ka dyan bigla. Hindi mo kapalakad si Ay Ay. Saan ba ang umon? Shoot.
Galing talaga ng mga alaga ko.
Hindi, yung ano, yung blue dyan, yung palamig. Isasalin ko na lang. Tapos big, ayaw mo.
Ang daming tao, guys. Kasi merong interbarangay dito sa amin ngayon eh. Ang dami ring mga tinda-tinda. Ayun! Magbabalot.
Uy, Tita Hannah, bili ka ng ice candy.
<laughs> Ice candy. Dami ka ng benta?
Wala pa po.
Tara, malako tayo dito. Dito, malako tayo. Samahan na kita. Daw? Wala ka pang benta?
Wala.
Daw?
Unti pa lang.
Unti pa lang. Ice candy! Bili na!
Candy! Ay,
Si Yasi, ba't di mo sinama?
Eh, hindi ko pa alam.
Ay, Bin, bili ng ice candy. Kaya mabili kayo ice candy, <laughs> mga bata ang pinapabili. Kaya mabili kayo ice candy? Mabili kayo? Ay, mabili daw. Bili na!
Bili na kayo.
Ay, may mabili na si Kayumi.
Ano yan?
Ice candy, bili na. Dito man na, be, sa baba, be. Mahirapan ka pa dyan.
Ano yan natin, ha? Atras! May barya ka, Yumi. Pag-ibig. Ay,
10. O, di ba? Malaki. Masarap yan.
Isa lang, isa lang din. Lang. Isa sa iba dyan.
Ayaw mo magsukli, be?
Opo.
Meron diyang 5 na parang 5. Ay, ano, 5 na parang 5.
Tara na. Ikaw, Shike, di ka mabili?
Gatas.
<laughs>
So, ako ng
Tikman mo daw kung masarap. Tama, masarap. Uy, masarap. Masarap.
Sarap.
<laughs> Ikaw?
Sarap. Mamaya mabili ulit. Gatas.
Ice buko yan eh. Buko salad yan. Tara na sa loob.
Palamig.
Dito kami sa loob.
Tara. Nakabili na.
Mapasok kami sa loob.
Yeah, kasama kami.
Pasok ka sa loob eh. Sasamahan kita.
Sige.
Habang nanonood tayo ng basketball.
Mabili pa ako kay Mama.
Ang ingay mo, Ate Clara. Wala ka na ang ngipin. Ang ingay mo pa. Binibintayan ni Yumi, ha? Pambaon niya daw yan. Malaki ba?
Kay Yumi yan.
Mabili ka, Bibiros. Bili na.
Gusto ko bigay.
Si Yumi nga nagtitinda eh.
Kay Yumi yan. Baon niya daw niya yan bukas ni.
Pambaon niya. Basta.
Padating na ang mga baseball.
Ilan na?
Apat na tita na bumili.
Maubos mo yan.
Oo nga. Sana all.
Team Ella, Mixed Division, third game. Villalino versus Espenion, sa Barangay Lasli, Luhong versus Mindoro.
Hana, ako to Hana. Diyos ko naman, Hana.
Pinakamagandang boses.
Ano talaga, te? Di, ano nyo? Anong plano? Parang trip na ba natin? Ha? Wala?
Wala pa tayong sponsor.
Ha? Hindi ko lang sponsor!
Manawagan ka.
Ha? O, nananawagan po ako sa lahat.
Sabihin mo.
Gusto po namin mag-trip the battle pero wala po kaming sponsor.
<laughs>
Yun lang po.
Bakit umalis ka na dyan?
<laughs>
<laughs>
Oh, nagrarampa-rampa pa.
Autograph daw.
Black Label.
Sabi niya, mabili daw siya kay Hannah Probinsyana.
Sino? Bili na yun, oh, kay Yumi.
Photograph na kayo. Dapat nagdala ka ng ano.
Photograph. Para naman ang layo ko naman. Ang dala ko dulo.
Photograph ka kay Ate Hannah. Ilan? Isa lang. Alam, mahulog.
Suklaan mo yun, may ng korte.
Gulat ka naman.
Marunong si Yumi mag-divide. Ay, Malamat.
Minus.
Minus ito.
Ano?
Kaya.
Foul.
Ang puti mo naman, Ate Puti.
Oo, dami ang ganyan eh.
Bakit nagpunta ka dito? Ay, grabe! Paano na tayo dito bukas? Si Jana nandito rin.
Ate Puti!
Paano tayo bukas?
Ate Puti!
Ano ito, mag-exam na yan?
Kay Yumi! Kay Yumi ka bumili at si Yumi nagtitinda.
Pabili.
10 yun, Tita Emily.
O ano ba tingin mo dyan? Jis.
Talagay ko lang ng 10.
Tingnan ko nga kung masarap talaga.
Tikim? Tikim eh? Wala pa, ha? Wala pa. <laughs> Parang napipilitan ka. <laughs> Hoy, ano yon? Hoy! <laughs>
Ah, tapos na ako.
Ano man yan? Nangingi ng suka.
May kilikili ka na naman, eh, Mari, eh. Ano man yan, Mari?
Ang dami naman.
Hingi ka lang, parang gusto mo nang Binibili na yung dami ng suka mo.
Hindi lang naman yan.
Suka lang ang binili.
Ano na sa'yo?
Ayun kayo. Kinain na, nagutom na si Yumi.
Ano ba talaga yan? Umalis nga kayo dito!
Hoy, mura na yan sa lima. Huwag ka na magreklamo.
Ano ko, 10 to?
Ay!
Yung dalawa?
Ay, taray. <laughs> Yaman ka.
Dapat natin kaya utang agad. Oo, gusto ko utang. Bakit ba?
Kaya akong 5 eh. Ha? Pabayaran ko na lang mamaya. 5 lang. Baka lang malaglag ang pera, ha?
Hana, libre mo nga burger. Ay, magkano ang itlog niya, no? Ni Martin? Ay, nakuha na. Kaya ano na yan? Di ba pinapakyaw? Grabe siya, di man lang ako ginawa ko.
Tingin. Kakaunti na lang, ano? Lilima na lang. Na lang.
Lima na lang, guys.
10 seconds. 5 seconds. Last basket, 2 points for Malaluan. 34-35, 1 point lead by Laoang at the end.
Grabe naman ang reklamo mo. Ilan ang bibilhin mo?
Baliktad pati. Hindi ka talaga yung bubuga. Ano pwede mo?
<laughs>
Ay, ito. Ay, mali yun. Mali, mali, mali. Ay, bakit may 20 pa?
Ano naman ngayon? May 20 ako. Binigay ko na sa'yo lahat. Ito pa. Ah, Clara. Oh, dapat ito hindi na kasi. Oo, dapat ito nilalagay.
Oy, bahala kayo, mantika. Bahala ang pawak. Sila, pag ano sa'yo?
Ikaw lang hindi mahal. Ikaw lang talaga hindi mahal.
Foul on 08, Rianda. Escuela, drives inside. No rebound by Algarin. Sub. Sumahig out. Velasco in. 8 seconds shot clock. For CGN.
May signal ata, te.
5 seconds shot clock. Roca, layup. One shot by Moreno. Cabrera. Pass for three. Cabrera. Three. Sabi ng violation.
Ezekiel! Ezekiel! Ezekiel!
3-0. Blocking foul on Malaluan.
3 minutes 10. 2 points, Azuela.
Lampas.
11.
Ay! Ang taray naman, SK. Parang sarap na sarap ka naman, ah.
Mami, tag-ihi si Ayesha.
Diyan! Balahibo na! Diyan! Diyan! Diyan!
Ang babae, mahilig kumain ng
Diyan! Panalo daw. Panalo daw ay.
Ito na lang, guys. Ako lang natin, wait lang.
Kay Yumi. Meron pa. Konti mo lang dala ko.
Ayos na. Akin to. Maya. Akin to.
Galing ah. Meron pa, be? Meron pa?
Isa.
Ay, isa.
Tingnan mo, tita.
Galing ano, ubos na agad. Patingin na ng benta mo. Dami din.
Tingnan na lang namin yung isa.
Aka na lang yung isa, be. Hati na lang tayo sa isa. Mauwi ka na. Hatid na kita.
Mauwi na ako kasi hatid na lang ako ni Tita Hana.
Yeah. Meron, mabili ka pa.
Mauwi na si Yumi. Saan? Doon niya matulog sa ano? Ay, bye.
Tara. Sa, ano, magsampa ka na. Ako na ma-start ng motor. <laughs> Ano yan? Paa mo ba yan? <laughs> Ano ba ng paa mo?
Siyempre, naglakad ako ng mahaba kanina.
May nagbili man kanina paglalako mo.
Unti lang.
Dito lang may marami nagbili.
Naubos.
Bukas matinda ka ulit.
Pag may basketballan. Pag wala, di, hindi ko alam.
May pasok ka ng umaga, ano? Di, bukas na lang pag may paninda ulit.
Pag Biyernes, wala kaming pasok.
Bilangin natin yung ano mo. Benta mo. Kaya mo nang bilangin yan?
50, 70, 90, 110, 130, 140, 150, 145, 155.
150 na ha.
Ay, 155,
100.
155, 160, 185, 170, 180,
Baka mahulog be.
185,
190.
190 ang lahat ng nabenta.
Kaya ako ba?
Yan, so thank you na lang sa bumili.
<laughs> Maraming salamat po sa bumili kay Lucy. Sa susunod ulit.
Lahat na, andito na ako.
Ito lang po ang bahay nila, guys. Nakikita rin lang po sila. Kayo ng bahay yan dati, be?
Kay Tito Alvin.
Ma, palit na ikaw ng damit.
Okay.
Palit na ng damit. Dala mo itong styro.
Dala rin ko ito. Oh, babigat ng alkansya ko.
Eh, wow. <laughs> Ano, nilalaglag mo yung 20?
Meron na akong mga buo dyan.
Para saan yan? Para sa birthday mo? May piso pa, be, oh. Magino ko naman ng paa mo.
Yan. Nabili na ako doon. Akin na tong 10. <laughs> Ilalagay ko na dito.
Yan isa.
Ito yung kay Yasi.
May laro kay Calvin? Anong kalaban niya?
Huh?
Panghuling laro?
Hindi. Pangatlo pa lang.
Oh, she! Nacho! Bakit ganun? Ikaw